Hello mga lalabs, mga vayots, good morning! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello, hello. Mega love shoutout. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ngayon mga lalabs, mga vayots, ang ating topic ay patungkol dito sa isang dating PSG ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Ito siya ay, pangalan ata ito, Ricky. PSG siya ni dating President Marcos Sr. since 1966. At nakasama ito doon sa Hawaii na na-exile or dinala sila doon ng mga Kano, no? So, hanggang sa ito revelasyon kung paano tinulungan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pamilya ni Bongbong Marcos, yung tatay niya, paglibing doon sa libingan ng mga bayani. Ito yung totoong revelasyon dahil siya mismo andoon, no? So, nakita ko ito sa isang vlogger na si Jing No Boundaries, no? Credit to her, no? So, ito bigyan natin ng reaction ang kanyang mga sinasabi dito kung paano nga ba tinulungan ni dating Pangulong Duterte kung paano nalibing dyan sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Marcos Sr.
Okay, so ano na po yung next na nangyari?
Aha.
Magandang umaga o magandang tanghali o magandang gabi sa mga fans ko yata.
<laughs> Fans, opo.
Mga fans. Na yung tinatanong sa akin tungkol dun sa pag-uwi ni Apo Lakay. Ngayon, di nakarating na kami dito sa Pilipinas. Nakarating na dun sa museo sa Batac. Ngayon, matagal na nagdidiman po ng pamilya ng Marcos. At gusto nilang ililibing sana sa libingan ng mga bayani si Apo Marcos.
Tama.
Yan ang wish niya. Ang gusto ng mga kalaban, he is not entitled to be buried at the libingan ng mga bayani. Diyan na lang sa Ilocos Norte, sabi nila. Pero Naisip naman ng pamilya Marcos, I heard that in Hawaii, na ang gusto ni Apo Marcos, malilibing din sa libingan ng mga bayani.
Hmm.
Kasi bayani naman siya eh. Ex-soldiers. Tapos naging presidente. How many years na nagdi-demand ng Marcoses? 19, kailan ba kami dumating?
1993, I think, or 1990.
1993 yata yung dumating kami. Biro mo, 1993, 1994, 1995, 96, 97, 98, 99, 2000. Biro mo, ilang almost 20 years ulit.
Mm.
Hindi ba? Approximately. Nagdi-demand sila nung kay Cory. Maraming binabatikos. Ganon din yung second cousin niya si Fidel Ramos, etc. Yung mga nakaraan na presidente. Si PNoy. Ngayon, nung naging presidente ang matalinong abogado ng mayor ng Davao, si Mayor Rodrigo Roa Duterte,
Hmm.
Eh.
nung naging presidente, sinabi niya nung nagkakampanya,
Ano ba?
na kung akong maging presidente, ililibing natin si ex-President Ferdinand Marcos Sr. Ngayon,
At tinupad po yon ni Tatay Digong by hook or by crook. Yon ang isa sa mga promise niya na tinupad niya maliban doon sa drug war na 3 to 6 months, hindi talaga yon niya natapos dahil talamak talaga kasi kung hindi siya naupo, eh, parang Colombia 2.0 na po tayo siguro. Para tayong zombie halos siguro karamihan ng Pilipino na maglalakad dahil sa pagkalulong sa droga dahil talamak sa Pinas. So, hindi man yun na totally zero dahil never yan magiging zero kahit dito sa Middle East na may hukumbitay dito, patay ka talaga, eh meron pa rin nagtutulak dito ng ipinagbabawal na gamot. So hindi man yun na agapan, ay hindi man yun talaga nasukpo ni Duterte, pero nabawasan at ngayon ay bumalik tonelada pa. So, mamaya din yun yung sablay na ano ni Marcos Jr. Ha? Dito muna tayo.
Tinulungan natin tayong mga loyalista para mananalo si Mayor Roa Duterte kasi ipinangako niya na kung sakali man siyang magiging presidente, ang una niyang gagawin ay papayagan niyang ililibing si Apo Marcos. According to the Constitution, na in any president, they are entitled to be buried at libingan ng mga bayani. Bayani. Isa pa, ex-soldier siya. Wala pa yatang isang taon. Nagdesisyon si President Duterte na ililibing na sa libingan ng mga bayani si Apo Marcos. Hindi ko naalala kung idinaan yata ng regarding yung batas. Eh ngayon, nagdesisyon siya na being president, sige, pinayagan niya na. Kinausap niya ng ano, nakaset up na yung ano, para wala nang gulo. Pinag-aralan namin. Pinag-aralan natin. Ganon din si President. Para malito ang mga kalaban, lalong-lalo yung mga dilawan, si Pinoy, lahat-lahat sila. Aroas, Drilon, etc. Ay ngayon, matalino naman si President Duterte.
Naman.
Nung nagbiyahe siya sa China, isinabay niya ng paglibing namin na hindi alam pati yung mga loyalista.
Ayun, sorry.
Kaya nagalit din ng mga loyalista, bakit hindi binigyan ng abiso ng mga loyalista na ililibing na pala si Apo Marcos. Surprisingly, napakabait si Presidente Digong. Ginamit pa niya yung helicopter na pinick up si ano, yung bangkay ni Apo Marcos sa Ilocos Norte na hindi alam ng mga tao.
Bakit hindi pinaalam, sir?
Kasi nga, alam mo naman mga dilawan, ha?
Di, nagrally sana sila ulit. Dahil gusto ni Duterte na tahimik naman ang paglibing kay Apo Marcos sa libingan ng mga bayani para
Hmm, para Hmm. Mm.
peaceful yung paglibing kay Apo Marcos. I was there. I was the one na nag-secure dun sa main gate ng libingan ng mga bayani na kung wala kang pangalan na member of the family and very close lang,
Hmm. Mm. Hindi ka makakapasok.
hindi ka makakapasok.
Ganon.
Kaya nalaman nila kagad yung mga loyalista, dumating, dumating sila, pero tapos na yung libing.
Very good.
<laughs>
Ganon ang nangyari po.
Mm.
Pero may honor, escort, nakita naman yun sa TV yun.
Mm, mm.
Tapos naman, meron naman batikos. Sabi nila, na kunwari raw na si Apo Marcos yung nilibing doon sa libingan ng mga bayani.
Ah, sabi nila hindi daw totoo.
Oh, kasi yung anong tawag doon?
Coffin.
Yung coffin is only kwan eh. Ah, gaano ba kahaba? It's only about approximately about 20 to 25 inches long yung bangkay, yung coffin.
Hmm. Coffin.
Hindi sila maniniwala. Sabihin ko sa inyo ng totoo. Nung nandun siya sa museo, hindi ba lahat na nagbibisita doon sa museo para makita nila yung body ni Apo Marcos.
Hmm.
Pero yung mga buto niya nasa sa may batok.
Ibig palang sabihin, kaya pala maiksi yung parang kabaong ni Apo Lakay kasi yung mga buto niya nasa oo.
Buto na lang. Pero buo yon. I'm telling you the truth. Nakita ko yan in my own eyes.
Hmm.
Ano pa yon? Naalala ko. Napaganda yung ano, yung paglibing.
Ito nga yung nakakalungkot, no, sa administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon. Kung dati si Pangulong Duterte, siya pa presidente, ginamit yung chopper Walang problema yon. Tax ng taong bayan, ginamit yon, no? Para kunin yung mga boto ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa Batak para ilibing sa libingan ng mga bayani. Samantalang si Bongbong Marcos, ginamit ang chopper para hindi matraffic papunta sa Philippine Arena dahil dadalo ng Coldplay concert. At yung mga tao dati na mga dilawan na ayaw ipalibing ang kanyang ama, tinututulan. Sa katunayan, di ba? Si Kiko Pangilinan, nais pa nga niyang ipahukay ang bangkay, yung mga buto ni dating Pangulong Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ganon kababoy, kabalasubas, kahudas si Kiko Pangilinan. Pero ngayon, anong nangyari? After ni Bongbong Marcos nakaupo bilang presidente, abay, hinanapan nila ng paraan para awayin, siraan ang mga Duterte at nakipagsabwatan dyan sa mga makakaliwang grupong komunistang terorista, lalo na dyan sa Makabayan Bloc sa Kongreso, at nagsanib puwersa at ang Pulawan at Dilawan ngayon. Sobra po yun pagtatraidor, no? Sa Duterte. Sa nagawa ng Duterte sa mga Marcos, yun pa yung isinukli. Kaya tama si VP Sara doon sa kanyang yung manggagamit. May rason yun eh. May simbolo yun. Yung bagoong may ginamos at mangga. Manggagamit. Yun. So, yun yung revelasyon kung paano nailibing sa libingan ng mga bayani ang bangkay or yung mga buto ni dating Pangulong Marcos Sr. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.